Puspusan ngayon ang training ni Eman Pacquiao para sa susunod ng laban. Noong isang linggo lamang ay nagdiwang ang Team Eman dahil sa pagkapanalo nito. Eman Pacquiao may pinagmanahan pagdating sa laban. Full fight, Eman Bacosa Pacquiao versus John Clyde Langahin. Isa ang anak ni walong division champion at boxing legend Senador Manny Pacquiao na sumalang sa kauna-unahang boxing event ng Pacquiao Elorde, Blow by Blow nitong linggo sa Okada, Manila. Kitang-kita ang gilas ng isang Pacquiao sa katauhan ni Eman Bacosa Pacquiao nang bugbugin nito ang kanyang katunggali sa loob ng boxing ring. Wagi si Eman Bacosa Pacquiao kontra Langahin via Hashtag Blow by Blow. Pati ang pag-aanalisa at galawan ng kanya kalaban ay namana di umano ni Eman sa kanyang amang Manny. Ika pa ni Eman, sa bawat laban nito ay may mga natutunan siya at madami pa siyang dapat malaman pagdating sa laban.